B, sa akin na lang yung mushroom soup.
Oh, sure.
Thank you. <clears throat> B, painom naman.
Sure. Mm.
Salamat, B. B, paing balot.
Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa akin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba.
Hay nako, pati ba naman sa balat ng manok, walang forever.
Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal.